Oh, good morning, everyone. Punta kami ng bayan, may pupuntahan kami. Importante mga lakad. Okay. Sakay na kami ng ano. Ayan na, pakita ko lang sa inyo ang aming dinadaanan at abangan nyo lang ang kasunod na kabanata. Ang nandun na tayo sa bayan. Okay. Ayan kasama ko, oh. Oh, pareho ang mga damit nila, oh. Natingnan mo. Siguro may ano to, sayaw, sayawan, Jagna, Jim. <laughs> Ay, ayan, ay. Piloto namin, no? Special to, oh. Ang piloto namin, may ari dito sa sasakyan. Ay, ang misis niya na sa dulo. Na.
Nihatid ta dito ng birit. Nihatid ta.
Ayan.
Ayaw mo kay namin sa
Ah, may kasalubong.
Wala ko kasabot. Ala ni labay daman
May kasalubong, okay. Ah,
Amo. Na si Carmen.
Okay. Dito na kami sa tinatawag na East Matarik.
Mauna raman sa ka.
Ay, yung taga rito,
Palis natin sa emergency kaya
sigurado makarelate sila kung saan banda to. Ito, on the way kami papuntang bayan ng Jagna. Nandito kami sa letter S. Sabi ng tawag na rito sa S. Kasi ang daan parang letter S. Ito, oo. Ayan.
Iba naman to ni minister.
Okay.
Katekista. Kada Biyernes. Oh, nay ultrasound nila.
Ayan, oh, nadagdagan na kami ng isa, oh.
Masayaw na.
Presidente ng Women's. Kabugason, pre. Kabugason, ma'am na.
Kamugas no.
Ah. Ang pangalan, ma'am?
Asi Asido.
Ah, Asido, Madam Asido. Andito. Yung isa kanina, mag-asawa dahil hindi natin alam, baka may sinong silos dito, masilos dito kung ano eh. Paghiwalay, ayaw ko. Ah. Pero huwag kayong maniwala. Ah. Biro lang yun. At, okay, let's go. <laughs> Patawa lang ba, patawa. Patawa lang mga kaibigan, mga viewers, mga followers kasi parang matagal tayo tumanda. Okay.
Sana naman hindi ako landing na ko rin is anong hospital, no?
Sabaw ta sa baka.
Dito na, ibig sa check up lang. Tumaas ang heartbeat ko.
O
Kaya pinasok na.
sa una ni.
Ayan.
Basta apag basin
Dito na tuloy.
pagbiyahe na mo di
Nasa emergency hospital ko.
maglugaw pa na. Ana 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 pa di ka maglugaw kung mulakaw na kay di
Hindi akalain. Huh? Ano ba to? Okay lang, okay lang.
malat.
For safekeeping.
So bahugan lagi nato da.
Ay, hindi ko akalain na ma-admit pala ako. Imbis check up lang eh. Ay, tumaas ang heartbeat ko. Mabilis. 140. Tsaka yung BP ko 140 over 90. Kaya nagdesisyon ng doktor na i-admit na lang. Kaya nandito ako. Ayun yung kasama ko. Umalis pa kasi pumunta sa laboratory. Mayroon daw akong examination na troponin para sa heart ko. Troponin 1. Ano ba yun? Wala, nakataon pa naman na fiesta dito sa bayan ng Jagna. Bukas Bisperas. Ganon talaga ang check up lang sana yun eh. <laughs> Kaya pala pagdating ko dito sa hospital, iba ang pakiramdam ko. Parang mainit katawan ko, tapos pinapawisan ako eh. Abnormal ang ano ko, naramdaman. Kaya ito, baka abot pa tayo ng 3 days dito bago makalabas.
Asa? Oo, naman ka magapista.
Okay, hanggang sa susunod. I'll be back.
Di oy sudan ikaw. Sir. Kay pulis man day no.
Pangalawang araw na ako sa hospital. So, bukas makakalabas na ako. Sabi ng doktor, okay na raw. Bumalik na sa normal lahat. Ito yung mga kasama natin. Ayan. Ayun pa doon, no? So, abangan nyo bukas ang paglabas ko. Okay, good night. Pangatlo namin ngayong araw. Pero pwede na kaming lumabas. Pwede na kaming lumabas sa hospital. Kasi okay na raw, sabi ng doktor. Kaya nandito kami. Ayun, kung marinig nyo, misa, Pontifical Mass. Dito lang kami sa hospital. Nakikinig sa cellphone. Tingnan nyo. Ayan na.
Sa tanawon sila ano
Bishop Abit Oy.
Amen.
Yan. Ito si Sir Vito Glabiton. Ito, nakikinig din sa Pontifical Mass. Dito kami, katabi kami ng tiras. <laughs> Katabi kami.
Hi, fans of Nitoy Vloggers.
Matanda na. <laughs> Yan. Thank you, thank you, sir.
Maintain your loyal TV ni Nitoy.
<laughs>
God bless you all.
Alam mo naman, mga senior na kami eh. Kailangan talaga i-repair ang mga ano namin, katawan. <laughs> Kaya nandito kami. Ito, lalabas, palabas na rin ito. Baka bukas. Kasi may tinapos lang na ano. <laughs> May tinapos lang siya. Ito yung kasama ko doon, oh. Ayun.
Amen.
Ito sa kwarto namin.
Dili.
<laughs> Marites daw. <laughs> Yan, kasama namin taga Guindulman, no? Ito mayroon doon, pero tinakpan. Ito.
Ito. Mamaya, mga alas 2, lalabas na kami. Yan. Okay. O, balik tayo mamaya. Paglabas na namin. Hello kabayan, nandito na kami sa labas ng hospital. Kasi discharge na kami, uwi na kami. Hinintay ko lang sasakyan. At ngayon, nagkataon na may ano dito sa labas ng hospital. Galing Sinulog. Yan o. Ayan. Dito pumupunta yung galing sa, ang tawag dito, street dancing. Dito oh. Sinalihan ng apat na barangay lang. Ito. Ay, mga tao, daming tao. Ang daming tao. Hindi natin alam kung anong gagawin ngayon. Nandoon sila sa labas, mag-perform sila ng kanilang kanya-kanyang part, ano, representation. Ayan. Mula rito sa ating kinalalagyan, makita natin ang mga tao na manonood ng kanya-kanyang representation. Ayan, oh. Pero yung gumagawa ng partisipasyon doon sa gitna. Iba lang yung mga tao lang, oh. Mga tao lang ang nanonood dito. Time check is 4:45 in the afternoon. At yun, makikita natin kung yung mga partisipante nasa gitna ng plaza. Ha? Diba?
Mura dito, ang dami, daming tao. Daming tao. Ayan, oh. Doon sa paligid dito sa plaza. Yun. Kita natin, no? Pero dito lang tayo sa distansya lang tayo kasi ano, mahirap na, galing tayo na admit eh. Yan. Viva Señor San Miguel, kapistahan ni Señor San Miguel dito sa bayan ng Jagna, Bohol. Ayan, ito ang kaganapan ngayong hapon na to. Kanina, mga alas 2, inumpisahan ang tawag dito. Kaya, ayan. Okay. Inintay lang natin ang sasakyan. Ang sasakyan natin pauwi.
Seminar nila.
Okay, uwi na kami.
Hello guys, kauli na inyong vlog.
Ito na.
Yung vlogger na nagsakit, nakauwi.
At tuloy-tuloy na naman tayo sa vlog natin. Tingnan mo, oh. Ang dami, dami mga tao. Yan, stocks ngayon. Dito sa bayan ng Jagna, Bohol. Ayan, no? Ayan, daming tao.
Ako kapalit ang isda, kay mingaw.
Nagsisiksikan. Tingnan mo.
Ma na lang.
Nagsisiksikan ng mga tao dito. Dito sa plaza, oh, tingnan nyo. Yan. Okay, guys. Mga kabayan. Ayan. Daming tao. Oh. Ayan. Okay. Sila, mga tao. Okay, babalik tayo pag nandun tayo, makakarating na tayo sa ating bahay. Okay.
Okay guys, nandito na kami sa bahay. Okay, ha, yung mga dala-dala namin <laughs> mga bagay galing sa hospital. Ito, hindi kami naka pasyal-pasyal, pamista. Ano, nandito na kami. Dumating na kami sa, nandito na sa bahay. Okay. Hanggang dito na lang at huwag niyong kalimutan mag subscribe, like, and share to my YouTube channel. At hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless. At saka ingat tayo lagi. Bye-bye.